Hi, Buddy! Kamusta ka? Alam mo ba na sa pagpapadala, may dalawang mahalagang impormasyon tayong dapat ideklara? Ito ay ang shipper at ang consignee's information. Ang shipper. Ang shipper ay ang individual o kumpanyang nagpadala. Sa ibinigay niyang pick-up address, kinuha ang cargo. Sa ibang salita, ang shipper ay ang sender ng cargo. Ang consignee. Ang consignee naman ay ang individual o kumpanyang tatanggap ng padala. Sa idineklarang delivery address ay ihahatid ni CaPEx ang cargo upang ipa-receive ito kay consignee. Sa ibang salita, ang consignee ay ang receiver ng padala.